Nadaanan nga namin etong mahiwagang kagubatan dito. Habang pauwi kasi kami, nadaanan namin etong napaka-solid na gagambang ito. Talagang eto na siguro yung pinakamagandang nahanap namin. Kung makikita nyo pre, talagang napakaganda ng itsura nito.
Simula pa nung una kami ng gagamba pre, ngayon lang kami nakakita nito ulit.
Talagang napakaganda nga naman talaga ng postura nito. Kaya nakapagdesisyon kami na libutin pa etong kagubatan na ito.
Oo nga, ano, ang laki.
Talagang nakakamangha nga naman talaga etong kagubatan na ito. Dahil kung makikita nyo pre, pati yung mga lamok dito kasing haba na halos ng dahon.
Lamok yan boy, maniwala ka sa akin.
Talagang napakalaki nga nitong lamok na to.
Grabe na lamok yan.
Kaya lang sa mga gantong activities talaga, may mga pangyayari minsan na hindi natin inaasahan. Kaso nga lang pre, hindi talaga natin pwedeng pansinin sa ngayon yung mga ganito.
Hindi natin pwede pagpapansinin yung mga ganun. Delikado tayo.
November 1 kasi ngayon pre, kaya bawal talaga yung mga ganito. Kaya nagpatuloy na uli kami sa paghanap ng gagamba. Bale pangalawang salmon na to na nahanap natin. Kaso nga lang pre, medyo maliit lang ito.
Ito boy ang ano oh. Oh. Ay, no.
Sa pagkuha nga namin ng pang-ulam, may nahanap uli kami. Medyo maliit lang tong nasa baba, pero itong nasa taas talagang napaka-solid talaga. Sa pagpatuloy nga ng paglakbay natin, nadaanan namin itong abandonadong tulay na ito.
Pre, dito na kami kukuha ang ulam.
Saka oo nga pala pre, may bago tayong promo ngayon. Dodoblehin natin pre yung pinandeposit nyo. Basta siguraduhin yung di lalampas ng 200 pesos yung i-deposit nyo. Ha? Lumampas yan pre, bahala kayo. Nasa comment section lang pre yung link natin. Okay, send nyo sa akin yung patunay ha.
Patola siya na ano, ligaw. Kakainin. Pwede, kaso matigas.
Bali mga gulay na nga lang yung naisipan naming ulamin. Kaso hanggang sa pagkuha ng gulay, di pa din talaga tayo nilulubayan netong gagamba na ito.
May gagamba dito. Oo nga ano. Oh, laki pre.
Akala talaga namin, eto na yung pinakaswerteng gabi namin. Kaso nga lang pre, biglang nagbago yung takbo ng hangin.
Malaki nga eh.
Kunin mo ito, kunin mo. Relax ka lang. Basta huwag kang tatakbo. Huwag kang tatakbo nga eh. Pare-pares tayo. Layo-layo natin dito.
Layo po kayo.
Saan tayo dun?
Narinig ko kayo nagsigawan. Iwan na namin tsinelas namin.
Sa mga oras na to, di talaga namin alam kung sino dapat namin sisihin.
Bakit ka kasi tumakbo?
Eh, ikaw ang makakita kung di ka tumakbo.
Oo. Hindi ko na makita yung tumakbo eh.
Pero sa palagay ko, wala kaming dapat sisihin kundi yung teamwork namin. Apat kasi kaming magkakasama, tas nung nagtakbuhan na, napahiwalay sa amin yung isa. Sa itaas kasi pumunta yung isa naming kasama, tapos kami naman dito sa baba.
Talikod kami, nakuha kami, nagtatalo kami.
Magsama-sama na lang tayo.
Sinubukan namin balikan yung footage kanina dahil di talaga kami sigurado kung ano talaga ito. Hanggang sa pagtulog nga namin, ayaw talaga kaming tigilan.
Kasi kita. May mga pang dyan.
Inisip ko lang nung una na baka daga lang ito. Kaso nga lang pre, talagang medyo malakas yung pag-apak nito.
Kanina pa ba yan?